Mga kabayan, breaking news! Monster ship ng China muling nagbabalik sa West Philippine Sea. Aba-aba ay talagang sumusobra na sa kapal ng mukha ang mga intsik na ito. Kaya naman ang B R P Teresa Magbanua agad na umeksena. Katandem pa ang barkong B R P Gabriela Silang, dito ay tahasang hinarang at itinaboy ng mga barko ng Philippine Coast Guard ang naturang higanteng barko ng Chinese Coast Guard. Pilipinas, inutusan ang China na alisin ang barko ng C C G sa katubigang sakop ng ating bansa. Bukod dito, panibagong hakbang para labanan ng China ikinasa ng Pilipinas. At good news pa mga kabayan, pwersang militar ng Japan ipapadala na sa ating bansa para tumulong upang labanan ang ginagawang pang-aagaw ng China sa ating mga teritoryo. Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua at B R P Gabriela Silang tahasang hinarangan at ipinagtabuyan ang iligal na presensya ng tinaguriang monster ship ng Chinese Coast Guard.
Five nine zero one. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately ninety-seven nautical miles west by south of Capones Point, Zambales, Philippines. In accordance with Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are a signatory state, and the two thousand sixteen Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines Exclusive Economic Zone.
Iligal ang ginagawang panghihimasok ng barko ng C C G sa exclusive economic zone ng ating bansa. Base sa ulat ng Net twenty-five, sinabi ng P C G na muling sinubukang bumalik ng barko ng China na tinatayang ninety-seven nautical miles na lamang ang layo mula sa baybayin ng lalawigan ng Zambales. Hindi naman nagpatinag ang ating mga magigiting na mga miyembro ng P C G na agad na pinigilan ang mga barkong ito ng swapang na China at nagradyo kaagad sa Chinese vessels. Dito nga ay matapang na pinaalis ang mga ito sa loob ng two hundred nautical miles na E E Z ng ating bansa. Unang namataan ng monster ship sa layong fifty-four nautical miles mula sa Capones Island sa Zambales at lumipat pa nga ito sa bahagi ng Lubang Island sa lalawigan naman ng Occidental Mindoro noong Lunes.
Noong una, ang mas maliit na barko ng C C G na may bow number three three zero four ang sinubukang magpanatili ng presensya ng China sa ating mga katubigan, pero matagumpay itong naipagtabuyan ng B R P Teresa Magbanua. Ito ang naging dahilan kaya naman sinusubukan ngayon ng China na i-redeploy ang C C G Vessel five nine zero one na agad namang hinarang ng ating mga barko. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Jay Tarriela, sinusubukan nga ng China na ibuli at takutin ang ating mga kababayang mangingisda para hindi na nga ito pumalaot pa sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng P C G ay sinusubukan din ng China na i-normalize ang mga ganitong illegal na deployment ng kanilang mga barko sa loob mismo ng ating teritoryo para palitan ang mga existing status quo o ang mga batas at kautusan ng Pilipinas sa teritoryo na ito. Gayunpaman, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines ang patuloy na suporta nito sa ating mga kababayang mangingisda at maging sa P C G at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Sinabi ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na hindi katanggap-tanggap ang ginagawang ito ng China Coast Guard Vessel five nine zero one, kaya naman handa ang kanilang hanay upang gawin ang lahat ng nararapat na hakbang para ipagtanggol ang ating mga teritoryo. Talaga namang naaalarma ng araw ang Philippine government dahil tila binabaliwala na raw ng China ang karapatan ng ating bansa pagdating sa mga katubigang ating nasasakupan. Dahil dito, sinabi ng tagapagsalita ng National Task Force for the West Philippine Sea na si Jonathan Malaya, agad na lang inutusan ng Chinese government para i-withdraw o alisin na ang lahat ng kanilang mga barko na nakadeploy sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ay kinumpirma rin ni Malaya na nagsasagawa na ng panibagong diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs laban sa China, kaugnay nga sa mga illegal at hindi katanggap-tanggap na paglalayag at pananatili ng monster ship ng C C G sa ating exclusive economic zones. Mga kabayan, patuloy nga ang paglala ng tensyon dahil sa pag-angkin ng Beijing sa kabuuan ng South China Sea na daanan ng napakaraming mga barko at tinatayang nasa three trillion U S dollars nga ang ipinapasok na kita sa daanang ito, kung saan nahahati naman ang mga bahagi ng South China Sea sa mga bansang Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia at Brunei. Taong twenty sixteen ang maipanalo ng Pilipinas ang arbitration case laban sa China na pilit ngang inaangkin ang West Philippine Sea. Gayunpaman, hindi pa rin ito nire-recognize ng Chinese government.
Sinabi pa nga ng Chinese Foreign Ministry spokesperson na si Guo Jiakun, eh pinagtatanggol lamang daw nila ang kanilang teritoryo at ang Pilipinas pa raw ang nanghihimasok dito sa West Philippine Sea. Bukod dito, ang mga pagpapatrolya raw na ginagawa ng C C G sa mga nabanggit na teritoryo ay naaayon daw sa batas ng China. Samantala, sa report naman ng WION mga kabayan, sa kauna-unahang beses mula noong World War Two, muling magpapadala ng military forces ang Japan sa Pilipinas para bumuo ng isang matibay na depensang pangmilitar sa kasagsagan ng tumataas na tensyon sa pagitan ng China at ng ating bansa. Sa nakalipas na mga araw ay dumating sa Pilipinas ang Japanese Foreign Minister na si Takeshi Iwaya para i-finalize ang mga detalye ng Mutual Defense Agreement ng ating mga bansa. Ang pagbisitang ito ng kinatawan ng Tokyo sa ating bansa ay para pagtibayin ang commitment ng Japan sa mas matibay na strategic partnership ng ating mga bansa. Dito nga ay tatalakayin nila ang mga political, defense security, economic and development growth, cooperation at iba pang mga mutual concerns. Ayon sa report, ang meeting na ito ay nakasentro sa Reciprocal Access Agreement na pinirmahan ng ating mga bansa noong nakaraang taon. Sa kasunduang ito nga ay pinapayagan ang mga kasundaluhan ng parehong bansa na mag-operate sa teritoryo ng Japan at Pilipinas para sa mga joint military exercises sa hinaharap. Ayon sa mga analyst, timing na timing ang kooperasyon na ito ng Pilipinas at Japan at naka-align pa nga ito sa estratehiya ng Tokyo at Washington para mapigilan ang ginagawang pagpapalawak ng China ng kanilang impluwensya sa Indo-Pacific region. Matatandaan na makailang beses nang nagpadala ng mga advanced radar system at mga Coast Guard vessels ang Japan sa ating bansa upang ipakita ang kahandaan nito na sumuporta sa Pilipinas para labanan ang mga panganib na idinudulot ng China. Bukod dito, nagkaroon din ng trilateral meeting ang leader ng United States, Japan at Pilipinas kung saan mas pinapalakas nga nito ang alyansa ng tatlong mga bansa. Dito ay napagkasunduan rin na mas palawakin pa ang mga cooperation on economic, maritime and technological sectors ng bawat bansa. Para sa Tokyo, sobrang importante ang alyansa na ito dahil katulad ng Pilipinas, mayroon din itong security concerns at ito nga ay dahil din sa kasuwapangan ng China. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-five, nagsagawa agad ng naval exercises ang China malapit sa Okinawa na nagbibigay ng panganib sa Japan. Bukod sa Pilipinas, nakipag-ugnayan na rin ang Tokyo sa mga bansang Indonesia at Taiwan upang palakasin ang kanilang strategic ability para mai-counter ang ambisyon ng China.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating channel.